Ah, yes po, mga kabarangay. Ah, term setting bill. Bakit ko po sinabi na mamamatay, ah, mamamatay na ito sa <laughs> July twenty-eight? Nung i-content ko po yan, na, sinasa, ah, na sinabi ko na patay na po ang ah, term setting bill na yan kapag dumating na o umabot na sa twentieth Congress. Ang dami pong nagalit. At uh, siyempre po, ang aking paulit-ulit po na panawagan sa mga napadaan po sa channel na ito, Coiners Ring, kayo po ay aking uh, malugod na ini- uh, inaanyayahan na mag-subscribe, pakiclick po ang uh, notification bell at all para palagi po kayong updated. Po mga kabarangay, uh, kaugnay po ng nauna ko na pong uh, ginawa ng content uh, patungkol po dito sa term setting bill na ito na maaaring mamatay o maging patay na batas kapag umabot na nga po sa twentieth Congress. Naipaliwanag ko na po doon sa mga nauna at lilinawin lang natin ngayon, uh, ang bill po kasi ay uh, nagawa or uh, napagkaisahan po ng mababa at mataas na kapulungan uh, noong nineteenth Congress. Alam naman po natin lahat na nagsara na itong nineteenth Congress at magbubukas po ang twentieth Congress sa July twenty-eight. So, kapag uh, hindi po umakto ang Pangulo, kapag hindi po niya ito pinirmahan or hindi niya ito ibineto, yun nga po, hindi na nga po magiging lapse into law ito dahil nga po kulang na sa panahon. At uh, ang uh, thirty days po kasi after na matransmit ito sa Pangulo ay twentieth Congress na po yung ikatatlumpung araw. So, hindi na po ito pwedeng uh, pakialaman. Hindi po ito pwedeng pakialaman ng twentieth Congress kasi nga galing yan sa nineteenth Congress. Pero pwede pong buhayin ng twentieth Congress yan. Kaya lang, yun nga po, magbabalik po sa simula. Gagawa uli sila ng uh, batas, ang Kongreso at ang Senado, magkakaroon muli ng Bicameral Conference Committee at yun po ang muli ay isasubmit sa Pangulo. Yun po ang mangyayari. Kaya itong nineteenth Congress po na ipinasa na term setting bill, pagdating po ng uh, uh, July twenty-eight, Chog Chagi, dead dakis, patay na po. Uh, may isang uh, nag-comment nga po eh. Uh, hindi ko po alam kung nagbibiro or uh, uh, kasi nakakatuwa kasi yung ano niya eh. Nakakatuwa yung comment niya tungkol po dito. Ang sabi niya, uh, bro, kaya pala November two yung uh, uh, tinakda nilang araw ng eleksyon sa November two, twenty twenty-six, araw ng mga patay. Eh, mamamatay pala ang bill na ginawa nila, kaya pala itinakda nila araw ng mga patay.
At uh, yung mga hater po natin at mga bashers, hanggang ngayon po ay nagkokomento po nila, uh, sila doon po sa uh, content ko na yon. Na nasaan daw ang sinasabi ko na patay na ang bill na yan. Bakit ko daw sinabi na patay na? Hindi naman yata ninyo pinanood eh. Ang sabi ko po, mamamatay ang bill na yan pag sumapit na po ang twentieth Congress sa July twenty-eight. Kaya po ang uh, bill na yan ay mamamatay sa uh, July twenty-eight at yan po ay gugunitain sa araw ng mga patay <laughs> sa November two, twenty twenty-six. Gugunitain yung pagkamatay ng bill na yan. Uh, yes po, mga kabarangay, uh, term setting bill. Bakit ko po sinabi na mamamatay, uh, mamamatay na ito sa July twenty-eight? Nung i-content ko po yan, na, sinasa, uh, na sinabi ko na patay na po ang uh, term setting bill na yan kapag dumating na o umabot na sa twentieth Congress. Ang dami pong nagalit. At uh, siyempre po, ang aking paulit-ulit po na panawagan sa mga napadaan po sa channel na ito, Coiners Ring, kayo po ay aking uh, malugod na ini- inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po ang uh, notification bell at all para palagi po kayong updated. Po, mga kabarangay, uh, kaugnay po ng nauna ko na pong uh, ginawa ng content uh, patungkol po dito sa term setting bill na ito na maaaring mamatay o maging patay na batas kapag umabot na nga po sa twentieth Congress. Naipaliwanag ko na po doon sa mga nauna at lilinawin lang natin ngayon, uh, ang bill po kasi ay uh, nagawa or uh, napagkaisahan po ng mababa at mataas na kapulungan uh, noong nineteenth Congress. Alam naman po natin lahat na nagsara na itong nineteenth Congress at magbubukas po ang twentieth Congress sa July twenty-eight. So, kapag uh, hindi po umakto ang Pangulo, kapag hindi po niya ito pinirmahan or hindi niya ito ibineto, yun nga po, hindi na nga po magiging lapse into law ito dahil nga po kulang na sa panahon. At uh, ang uh, thirty days po kasi after na matransmit ito sa Pangulo ay twentieth Congress na po yung ikatatlumpung araw. So, hindi na po ito pwedeng uh, pakialaman. Hindi po ito pwedeng pakialaman ng twentieth Congress kasi nga galing yan sa nineteenth Congress. Pero pwede pong buhayin ng twentieth Congress yan. Kaya lang, yun nga po, magbabalik po sa simula. Gagawa uli sila ng uh, batas, ang Kongreso at ang Senado, magkakaroon muli ng Bicameral Conference Committee at yun po ang muli ay isasubmit sa Pangulo. Yun po ang mangyayari. Kaya itong nineteenth Congress po na ipinasa na term setting bill, pagdating po ng uh, uh, July twenty-eight, Chog Chagi, dead dakis, patay na po. Uh, may isang uh, nag-comment nga po eh, uh, hindi ko po alam kung nagbibiro or uh, Uh, kasi nakakatuwa kasi yung ano niya eh. Nakakatuwa yung comment niya tungkol po dito. Ang sabi niya, ah, bro, kaya pala November two yung uh, uh, tinakda nilang araw ng eleksyon sa November two, twenty twenty-six, araw ng mga patay. Eh, mamamatay pala ang bill na ginawa nila, kaya pala itinakda nila araw ng mga patay. <laughs> At uh, yung mga hater po natin at mga bashers, hanggang ngayon po ay nagkukomento po nila, uh, sila doon po sa uh, content ko na yon. Na nasaan daw ang sinasabi ko na patay na ang bill na yan. Bakit ko daw sinabi na patay na? Hindi naman yata ninyo pinanood eh. Ay sabi ko po, mamamatay ang bill na yan pag sumapit na po ang twentieth Congress sa July twenty-eight. Kaya po ang uh, bill na yan ay mamamatay sa uh, July twenty-eight at yan po ay gugunitain sa araw ng mga patay <laughs> sa November two, twenty twenty-six. Gugunitain yung pagkamatay ng bill na yan. Wala pong magaganap na halalan sa November two, twenty twenty-six. Ah, yun nga po, November two, twenty twenty-six ay araw po ng mga patay, pag-alala sa mga namayapa, namatay na, na mga mahal natin sa buhay. At uh, pwede naman po na sa November two, twenty twenty-six ay pwedeng alalahanin uh, itong namatay na ito, itong patay na bill na ito. Yes po, uh, mamamatay po talaga ang bill na ito sa November, uh, ah, mamamatay po ang bill na ito sa July twenty-eight. Yun nga po, uulitin natin kapag walang ginawa <laughs> ang Pangulo hanggang sa July twenty-eight. So, ang kamatayan po ng bill na ito, yun nga po, yung term setting bill po ay mamamatay sa July twenty-eight. Ito po yung batas na ginawa ng nineteenth Congress. At uh, dahil nga po sa kakulangan ng lagi, legal, legal, legal days po ah, kulang po sa legal days para maging uh, ganap na batas siya na required po ay thirty days. So kulang na po yung ar- uh, araw po ng nineteenth Congress para mabuo ang thirty days. Kaya po sa July twenty-eight, uh, ano na po ito, bagong uh, kongreso na po, twentieth Congress na nga, hindi na nineteen. So patay na po ang bill na ito. Patay na po ang uh, ratified bill na nagtatakda po ng halalan sa uh, November two, twenty twenty-six. Pero dahil patay na nga po ito at ito po ay uh, mamamatay sa July uh, twenty-eight, ay pwede naman po ninyong gunitain, gunitain sa July two, twenty twenty-six dahil nga po patay na patay na ang bill na ito.
Ah, serious, serious na po tayo mga kabarangay. Ano, joke na po ito. Ah, para po mas malinaw, ah, mula po sa nineteenth Congress. Dahil nga kulang po para umabot sa required na thirty days para maging lapse into law ang isang panukalang batas, ito po ay kulang. Yes po. Kapag umabot na po ang ah, twentieth Congress sa July twenty-eight, dahil nga kulang para maging require, ah, para yung ah, pa- prescription period o days na thirty days para maging batas ito, hindi na po mangyayari. Patay na po. Mamamatay na po ang ah, bill. Uulitin ko po, patay na po ang bill. Mamamatay po ang bill sa July twenty-eight kapag hindi po umakto ang ating Pangulo. So, siguro gunitain na lang natin sa araw ng mga patay sa November two, twenty twenty-six ang batas na iyan.